Ang langit ay nabuksan at ang tinig ng Ama ay kumulog. Ito ang aking minamahal na anak. Makinig sa kanya. Ebanghelyo Marcos isa, pito tandang bawas labing isa. Ito ang ipinangaral ni Juan Bautista, na nagsasabi, may darating na kasunod ko na mas makapangyarihan kaysa sa akin, na hindi ako karapat-dapat yumukod at kumalas ang panali ng kanyang mga panyapak. Binautismuhan kita sa tubig, ngunit babautismuhan niya kayo sa Espiritu Santo. At nangyari, nang mga araw na yaon, si Jesus ay dumating mula sa Nazaret ng Galilea, at binautismuhan ni Juan sa Jordan. At pagdakay umahon sa kanyang tubig, ay nakita niyang nabuksan ang langit, at ang Espiritu na parang kalapati na bumababa, at nananahan sa kanya. At dumating ang isang tinig mula sa langit, Ikaw ang aking minamahal na anak, sa iyo ako ay lubos na nasisiyahan. Reflections. Ang kapistahan ngayon ay minarkahan ang pagtatapos ng Kapaskuhan at ang simula ng karaniwang panahon. Ito ay isang kapistahan ng paglipat mula sa nakatagong buhay ni Jesus tungo sa kanyang pampublikong ministeryo. Ito rin ay umaalingawngaw sa tema ng Epipanya na ang bautismo ng Panginoon ay isa pang pagpapakita na nagpapahayag ng pagka-Diyos ni Jesus sa lahat ng kanyang unang mga tagasunod at sa mga disipulo ni Juan Bautista. Una sa lahat, kailangang ituro na hindi kailangan ni Jesus ang bautismo ni Juan. Nagbautismo si Juan bilang isang panawagan at tanda ng panloob na pagsisisi. Hindi kailangang magsisi si Jesus. Ngunit, gayunpaman, lumapit siya kay Juan. Si Juan ay lumalaban sa una, ngunit iginiit ni Jesus. Bakit siya tumanggap ng binyag? Una, sa pamamagitan ng pagtanggap sa bautismo ni Juan, pinagtitibay ni Jesus ang lahat ng sinabi at ginawa ni Juan at pinagtitibay ang kanyang sagradong tungkulin sa paghahanda ng daan para kay Jesus at para sa isang bagong panahon ng biyaya. Sa makatuwid, ang pagbibinyag kay Jesus ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng mga propeta sa Lumang Tipan, kung saan si Juan ang huli, at ang panahon ng biyaya at katotohanan ng Bagong Tipan. Pangalawa, sinabi na noong si Jesus ay pumasok sa tubig ng bautismo, hindi siya nabautismuhan ng tubig, sa halip, ang kanyang pagbibinyag ay isa kung saan ang lahat ng nilikhang tubig ng mundong ito ay, sa isang kahulugan, ay binautismuhan niya. Sa pamamagitan ng pagpasok sa tubig, pinabanal ni Jesus ang tubig at ibinuhos ang kanyang biyaya na ginagawang ang lahat ng tubig ay pinagmumulan ng kaligtasan sa hinaharap. Pangatlo, ang pagbibinyag kay Jesus ay isang epipanya. Ito ay isang sandali ng pagpapakita. Nang siya ay umahon mula sa tubig, nabuksan ang langit at ang Espiritu Santo ay bumaba sa kanya sa anyong katawan na parang kalapati. At isang tinig ang nagmula sa langit, "Ikaw ang aking minamahal na anak, sa iyo ay lubos akong nalulugod." Ang pagpapakitang ito ng pagiging anak at pagka-Diyos ni Jesus ay naganap sa pisikal, naririnig.
At nakikitang anyo upang malaman ng lahat ng naroroon, nang walang alinlangan, na si Jesus ay ang anak ng Ama. Kaya, ang kanyang binyag ay isang paraan kung saan ipinakilala ng Ama ang kanyang anak at ang misyon ng kanyang anak sa mundo. Habang naghahanda tayo sa pagsisimula ng ordinaryong panahon, pagnilayan, ngayon, ang mga salitang ito ng Ama sa pagbibinyag kay Jesus. Pakinggan ang Ama na nagsasalita sa iyo tungkol sa pagka-Diyos ng kanyang anak. Ibaling mo ang iyong mga mata kay Jesus at ihanda ang iyong sarili na sundin siya at pakinggan ang bawat salitang kanyang sinasabi. Siya ay ipinadala sa mundong ito upang ilapit tayo sa Ama. Payagan siya na gampanan ang misyon na iyon sa iyong sariling buhay. Panalangin. Panginoon, naniniwala ako na ikaw ang anak ng Amang walang hanggan at ang tagapagligtas ng mundo. Naniniwala ako na nagdulot ka ng bagong panahon ng biyaya at katotohanan at ako ay tinawag na sumunod sa iyo saan man iyo pinamunuan. Sa ating pagsisimula nitong liturhikal na panahon ng karaniwang panahon, naway maging panahon ito ng pambihirang biyaya kung saan araw-araw kong pinakikinggan ang iyong tinig. Jesus, nagtitiwala ako sa iyo. Amen.